Tignan mo mga sinaano nila, oh. Hindi nila tatanggal yung mga ano ng kahoy. Ganda, no? Yan guys, parang dakit sa atin. Baliti sa Tagalog. Yan. Ang ganda. Hmm, hayaan mo na yung ibon kasi nat yan, ah. Dito lang yan sa Hamilton Lake. Kahit saan naman dito. Yan yung mga flowers flowers sa gilid. Yan, oh, talagang nilulumot na sa taas. Hmm. May ditch din sila. Ayan yung ditch nila guys. Tapos yan, dating patay na puno, ayan. Meron na bulak, ano, mga dahon. Yan yung ditch nila.